Mayroong panawagan ng ilang mga fans ng Golden State Warriors sa ngayon na dapat na lang daw palitan si Buddy Hield ni Moses Moody sa rotation ng Golden State Warriors. Marami ang nakapansin ngayon sa tila bumagsak na numero na ina-average ni Buddy Hield sa Golden State Warriors. Sa kanyang mga unang laban, siya ay nag-a-average ng 21 points bawat laro at mataas yung kanyang naipupukol na mga tres. Pero ngayon sa huling 10 laban nila, 10 puntos na lamang ang kanyang ina-average mga idol at nahihirapan pa siyang makapasok ng tres kumpara kay Moses Moody na consistent naman pero hindi na pagbibigyan sa rotation. Kung ipinapasok naman mababa lamang yung kanyang minuto. Halimbawa, laban sa Brooklyn Nets, siya ay tumala ng 15 points at mainit ang kanyang kamay. Subalit siya ay binigyan lamang ng 16 minutes. Ayon kay Moses Moody, luxury ang magkaroon ng playing minutes sa NBA at sa kanyang career ngayon sa Golden State Warriors, yan ang kanyang hinihintay. Ngayon, pipilitin niya mag-adjust kung anuman yung oportunidad na ibibigay sa kanya ni Coach Steve Kerr. Para sa inyo mga idol, sa mga fans ng Golden State Warriors dyan, sino ang pabor na palitan na ni Moses Moody si Buddy Hield sa rotation ng Warriors? Mag-comment lang. Opisyal na nga naghiwalay ng landas si Zion Williamson sa kanyang agency na CAA. Pinili ni Zion Williamson ang agency iyon para sa kanyang kagustuhan na mapunta sa Knicks, pero bigo ang kanyang agency na gawin iyon. Hanggang sa ngayon na nais niyang mapunta sa Knicks via trade ay hindi naman yun nangyari. Ang CAA kasi o Creative Artist Agency ay malapit sa Knicks. Ang former president doon na si Leon Rose ay nasa Knicks na nga rin ho, nagsisilbing presidente. Pero hindi pa rin nila maibigay yung kagustuhan ni Zion Williamson at kaya tinapos niya na ang kanyang partnership sa kanila. Dumagdag pa sa kagustuhan ni Zion Williamson na lumipat ng agency dahil sa mga kondisyones na ibinigay ng Pelicans sa kanyang kontrata na dapat magbawas siya ng timbang at dapat maabot niya ang kota ng laro na nasa kondisyon sa kanyang kontrata. Nabigo ni Zion Williamson na matupad ang mga kondisyones na iyon at iyon ho'y nagresulta sa pagbabago ng kanyang kontrata sa Pelicans. 3-1 na sa ngayon ng Los Angeles Lakers sa in-season tournament o NBA Cup mga idol. Malayong malayo yan sa naging record ni Coach Darvin Ham na 9-0 sa in-season tournament noong nakarang season. Wala silang talo noon. Ito isang malaking blow para kay Coach JJ Redick dahil mataas ang hype sa kanya at tila siya na raw yung perfect na coach para sa Lakers. Maganda naman yung kanilang paninimula pero so far hindi pa rin maiiwasan na mayroong mga NBA fans, especially yung ilang mga fans ng Lakers ang nagdududa sa kanyang kakayahan. Subalit maaga pa naman para manghusga kay Coach JJ Redick. Hintayin na lang natin to pagkatapos mismo ng NBA season.